Ayun, nauna na yung dalawa sa parking lot. Nandito pa ako ngayon sa ano, sa taas kasi ang tagal ko daw magbihis. Kasi pupunta kami ngayon ng Asian store. Mga twenty or thirty minutes drive papunta doon sa Asian store.
Meron silang calamansi powder. I don't know. Hindi ko pa ito na-try. Pero, ay! From Philippines. Meron silang toyo. Naghanap ako ng malaking toyo sa doon sa atin. Oh my God. Seriously? twelve dollars? Well, ang mahal na talaga mga bilihin ngayon mga guys. Pero kailangan eh. Sabi nila na ban daw itong ketchup. Pero marami naman dito. Well, kung totoo yun, bili tayo ng marami. <laughs> Meron silang lumpia, twenty-eight dollars. Marami naman siya. Ito yung paborito ko na bilhin sa Pilipinas. Yan, sito. Kuha tayo ng isa. Oh my God, this one. Bili ako nito pag, pag uwi namin. Oh my God, look at the fish. Ito yung galunggong. Marami pala dito. Pang putok-batok. Grabe yung isda, ang frozen. Bangus. Ito talaga yung fresh Mickey ang hinahanap ko guys. Talagang nag-crave ako niyan. Burger lang sa kalam. Tibay katawan daw. May Milo pa. Yan. Ito rin yung ininom ko noon. Energen. Pangpadagdag energy daw. Hindi naman dagdagan yung energy. Alright, naka-libre ako ng turon. Kasi yung points ko, uh, na-redeem ko today. So I got free turon. I got free turon.